Bye. Ano nangyari sa'yo? Oh, Mayroon ka ba sakit?
Mata, welding.
Kasi sabi ko na sa'yo, gamitin mo na yung dinili na natin ng pang welding eh. Matigas talaga ulo mo. Dito na lang pala tayo. Ah, yun, alam niyo naman po yung lamesa namin. <laughs> Naglalakad. Umiiyak po si ano po, si Brian. Si Jano. Nandiyan sila, pati si Tito. Bray, tara. May sasabihin ako, Sara. Kayo nang bahala dito, invite ko lang sila, Tito, no? Tara, Bray. Hello, Tito, Tita. Ay, nandito pala si ano eh. Nag Aalis ba kayo? Ay, konting celebration lang po tayo. Isama niyo si Tita, ha?
Ah, sabi ko, ma'am, makainin ko lang ito.
Opo, yan. After nyo dyan, punta na kayo doon.
Ah, sige.
Para mainit pa yung pizza at saka manok.
Ah, gano'n?
Yeah. Tara, Crystal. Yeah, hi. Hi, Eric. Okay, tamang-tama yan. After niya magmerienda tayo. Meron tayong uh, pizza. Angel Pizza, Eric. Okay, yan. Naabutan natin si Eric. So, mas maganda to. Nagutom siya. Habang uh, hintayin po natin si Tito and Tita. Mabisita tayo, Eric, ah. Oo, at least naabutan ko nag-basketball si Eric. Kung pwede lang umabot yung bola kila Tito. O di haba doon, lakad ni Eric. Ang ganda ng ano po, oh, kalangitan. Ay, hindi pwedeng dumaan dyan. Ha? Abot ko na lang ito. Uh, pagalitan ko lang po si Brian. Gusto mo talaga pinapagalitan? Kasi sabi ko sa'yo, yung pang-welding glass na yun, pang-welding mo sa ano na yan, iba yata, kaya di ba may nag, nagsasabi na baka hindi pang-welding yon. Di mo naman ginagamit yung binili natin. O katulad niyan, yung mata mo ngayon, namumblema. Red na red. Ano nararamdaman mo ngayon? Mahapdi. I-stop mo muna yan. Pula. Ayan. Pag ikaw nabulag, alan, uh, ala. Gusto mo mabulag?
O, tara na. Doon na tayo. Naghugas ka na ng kamay. O, tara.
Ano pa, Madam Karen?
Ha?
Ano pa?
Wala na.
Okay na yan. O, tara. Dito na tayo. Madam, mamaya na yan. Nandiyan na bala si Tito?
Andiyan na ba sila, Tito Cesar?
Okay.
Eric! Punta ka na doon.
So, nag-order po tayo ng, kung meron SweetBry Angel, Angels, meron tayong Angels Pizza. Yan. Tapos, ano yan, may manok din po tayo.
Kanina pa akong walang tao.
O, sige. Meron tayong,
Ha? Hindi ka pa nagtatanghalian?
ano kasi flavor? Ng flavor na ito, uh, tatlong klaseng cheese yata to or ano, cheese, basta cheese po siya. Sige. Ito naman yung all meat yata to. Okay, yung isa naman. Order lang po kayo. At Angel's Pizza P H. Ayan. At may rice na din. Kasi, ano na, parang evening na rin. Ang oras po ay five P M So, pang evening na rin siya. Tapos, may dala tayong kaldereta. So, uh, hanggang bukas na rin po yung ulam. Ayan, kaldereta. Shout out, Tech Janet, sa lutong kaldereta. And with rice na tayo. And with chicken. Masarap daw yung chicken nila dyan. So, tikman natin. At sila tito, tito. Wait po natin sila. Si Chris, Crystal.
Ah, si Crystal. Ayan, <laughs> namaga yung mata ni Kuya Bri.
Yan, matigas ang ulo.
Sa kakawilding.
Sobrang sipag yan.
Dapat ano, yung salamin na gagamitin mo.
Para may sakit ulit. Tiyo nga, harap ka sa akin. Harap ka sa akin. Ala, pula. Sige na nga ulit.
Ay, wag mong inararab yung mata mo la lagi.
Nagluha pa.
Irritate yan.
Oo nga, na ganyan din ako.
Lumabo, panay sa
Sabi niya din si Robin, di
Kaya,
Pagka welding,
nakatulog.
Oh, anong
tapos,
ganyan talaga.
dapat gagawin?
tapos na ano pa yung kuryente namin, sumabog. <laughs> Delay.
Hindi niya alam paano siya kakapa.
<laughs>
Masakit yan.
Siyempre, yung mata niya.
Para may buhangin yan.
Para may buhangin eh.
Tingnan niyo yan.
Eh, sa akin naman nasusunog yung kuryente.
Yan.
Yung asawa ko din dati ganyan.
Kawawa.
Nagkaroon. Kapag ito, titignan ko siya, yung luha ko, <laughs> ganyan din.
Papacheck up natin bukas.
Wala naman ano yun natin.
Baka kalutog
Gagaling lang yun.
Dapat sunglass kasi yung ginagamit niya.
Wow, ang bango. Ay, nako.
Sunglass.
Chicken and chicken.
Chicken.
Yan ang pizza natin. Okay. Okay.
Hi.
Tito, pasok na.
Magandang hapon mga ka- katekram. Sweet Mary, magandang hapon.
Magandang hapon po. Magandang hapon. Pasok. Tita, partner talaga sila.
Ala, so mabless mo, bless mo na ko ulit.
Ay, God bless.
And,
Naninibago ako sa'yo, darling ah.
eee, ano naman.
May lipstick na yun.
Siyempre, dapat lagi maayos, di ba?
Tita Lota! Happy Mother's Day!
Yung dalawang mag-lovers, ah. Pwedeng wala munang ganyan sa harap ko, no? Dito muna. Joke. <laughs> Dito na.
Sinabi ko na natin.
Nandiyan na ba, nandiyan ba siya? Oh, si Eric. Kailangan ano ko din si Eric, eh. Dito na kayo umupo. Sige po na. Tawagin ko si Eric. Krista, dito ka na.
Nandito siya kanina.
Oh, dito ng pag... Uh,
Try mo na kristal. May ulam pala.
Ito ka, pagkano mo.
May kanin na po. Gusto niyo po ng kanin.
Ano na?
Tito Cesar, doon po kayo.
mo, Eric. Upo ka, Eric.
Po ka dyan, sabi ni Kuya Brian.
Sino? Oh, tabi kayo. Crystal, upo ka na kay tita. Yan. Sakto yan kasi. Gusto, eh di, di, ilagay mo lang sa ano niya, lamesa. Igitna nyo na lang yung chicken. Yan. Very good. Opo. Kain po tayo. Yan. Hindi nyo ba alam kung anong ok- okasyon? Ayun! Happy Mother's Day! So, kaya in-invite din kita. Sabi ko kay ano, Madam Chris. Dito ka muna. Hindi, diyan ka lang. Oo, diyan ka muna. So, habang kumakain kayo, uh, si Madam Chris ay in-invite ko talaga para makasama sa ating celebration ng Mother's Day natin. At syempre, kay Madam Sharon, thank you so much sa pagsama mo sa akin dito lagi sa Suba Sibling. At uh, hindi mo ko iniwanan. Syempre, sa asawa ni Chris, si Sir Robin, thank you so much. And happy Mother's Day, ah.
Mother's Day pala.
Oo.
And Tita at Tita Carlota, Happy Mother's Day.
Happy Mother's, happy
<laughs>
Happy Mother, happy Mother pamangkin.
Day. Ayun, yun. Happy, happy. Siyempre sa aking magulang na si Inda, happy, happy Mother's Day. At nasa farm, happy, happy Mother's Day sa mga sister-in-law ko. At si Ate Jane nasa America, happy Mother's Day sa iyo. So, gayon, at dahil Mother's Day, Eric, bat, bat, magbati ka sa kanila. Batiin mo ng Happy Mother's Day. Isa-isahin ko na lang kayo. Happy Mother's Day ka mo.
Happy Mother's Day.
Yan. Eric, ay, Bray.
Happy Mother's Day.
Hmm, pogi ni Kuya Bryan.
<laughs> May pungay-pungay. Si Jano.
May pungay-pungay. May pakyut.
Ayan, Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay dyan, mga lola. Yan.
Yun. Tito.
Happy Mother's Day sa mga sa mga mama at mami.
Yan. Uh, Madam Sharon, syempre, Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay, mama, mami, at sa mga lola na din.
Uh,
Siyempre, Happy Mother's Day.
oh, yes. Kasama naman sila lahat. Yan. Si Madam Chris.
Happy Mother's Day po sa lahat.
Robin. Robin.
Sige po, mamaya na.
Si Sir Robin, nakabati ka na?
Wow, happy.
Ayan, oh, ba mga ra- rabbit, wala kayo sasabihin? <laughs> Ay, Eric, kumain ka kahit isa lang. Kahit pizza lang.
Ayan, may chicken.
Oo. So, oh, sige, diyan ka lang. Huwag ka muna aalis.
Masyadong mahiyain, Kuya Eric.
So, ayan ang ating mga food natin. Pizza.
Hmm.
Pizza and pizza. Ay, siyempre si Crystal habang nagpapakain po ng rabbit at uh, magbabati mo din siya. Ayun, Happy Mother's Day. So, kain na po tayo. Eric, dyan ka lang kahit na five minutes lang. Sumabay ka na kahit pizza lang kainin mo.
Kumain ka.
Ah, sige na. Crystal, kain ka pa ulit dito.
Papak ka lang. Hindi na. Nagpapak ka ba? Para,
Crystal, umupo ka pa tayo. Kain na, kain lang.
para umano ka yung, umano yung katawan mo.
Siguro kumain po yan si Eric. Pag gutom naman po, kumakain naman talaga siya. Baka talaga, ano.
Ayaw mo kumain, Crystal? Malaki naman.
Siguro si Crystal kumain.
Malaki yan.
Na, Crystal, kumain ka, no? Ay, Eric, diyan ka muna, Eric. Muna na. Ayan, pumasok po si Eric, oh, dito sa bahay. Oh, silip-silip. Wow. <laughs> Hindi yan. Buti nga sumisilip siya eh. Maganda nga yan eh.
Sige na, umupo ka pa. Pahinga ka na muna ka. Eh, sige na.
Kaya kung mag-asawa si Dari, si ay si Jalo, baka
Sige na.
Hindi ako naniniwala.
pupunta.
<laughs>
Pero kung tatlo yung bahay, hindi mo
Naabangan ko, wala pa.
Hindi, okay lang po naman. Tita, kasi pag nag-Japan na to,
Kailangan ko sa eh. Kaya hindi ako makapag-asawa agad.
Di naman yung kontra dyan. Oh. Gusto ko ng ano, wala naman.
wala po akong, wala po kami nabili ni Sir Robin ng ano, bulaklak na fresh, eh, plastic po yung naano namin. So, mauna si, oh, Sir Robin, alam mo na yung kulay ng sa iyong darling. Dapat may message pagbigay mo, ha. Oh, wait lang. Oh, kunin mo. Oo. Okay. Sandali lang, wait lang. Paano mo aabot sa kanya? Dapat may ano, ha, sweet, sweet moment. Go.
Ito, baby.
Yeah! <laughs> Dapat may kiss! May kiss!
Dali lang.
Okay, okay, okay. Maayos, ha? Okay.
Kaganda naman na.
Yee! Sa palakpak naman dyan! Palakpak! Yay! Bray, at ikaw ang magbigay kay, na, ano, kay Madam Sharon, ha? Madam Sharon, ayusin mo pagbigay, ha? Ayan. Ano message mo kay Madam Sharon?
Thank you very much.
Ah, Happy Mother's Day. Mm. Ay, okay. Pwede na rin yun. Sweet na rin siya. <laughs> Ay, ito yung pinaka the best. Siyempre, hintayin ko. Kung paano ba manligaw si uh, Tito Carl, uh, Tito kay Tita Carlota. Oh, Tita, harap ka dito, Tita. Okay, go. Uy, naiya pa. <laughs> Okay, go, go, go. Sweet, ha?
Happy Mother's Day, be.
Thank you,
Yee.
Tanga ba?
darling.
Natalo kayo.
Talo kami. Thank you, darling.
La, okay.
Oh.
Ah!
Oh, kiss, kiss, kiss.
Till death do us part.
Sa lips, lips, ha?
Bakit ganyan, darling yung tawagan no? Kami darling eh.
Oo.
Oh. <laughs> Oh.
Darling!
Kiss mo naman si Daddy.
Okay. Kiss.
Ha?
Yee, sige na yung kiss natin.
Ikaw ang kikis!
Ah, kayo, oo nga naman kayo yung lalaki eh.
Huwag kang mag nagmamadali.
Alright, alright. Yan na. Woo! Disco lips pa.
Natanggal ang lipstick yata.
Ayan. <laughs> Happy, happy Mother's Day po sa lahat.
Happy Mother's Day.
Magpakabusog po kayo, ha.
Kain ka na, sis.
Opo. At uh, pag ano, mag-take out po kayo.
Eh, ba't, teka lang sandali.
Hmm?
Ba't, ba't si Kuya Bryan walang binigay sa'yo?
Oo.
Ah, kumain na kayo.
Paano?
Kumain na muna kayo. Mamaya na kami ni Bri.
Ah, may pa.
Ah, mamaya kami ni Bri. At papagalitan ko siya. Tignan mo yung itsura niya ngayon. Huga, ay, talaga naman.
Pa.
Wala ka, welding.
Opo.
Mag, mag, ano ka,
Nagkasalamin.
Tignan nyo naman po nangyari sa kanya. So, si Crystal ay uh, pumasok na po.
Dapat yung salamin na gagamitin mo yung Ray-Ban.
Uh, busog pa po siya. Nabusog kumain. Tapos, si Eric ay uh, sinamahan lang po tayo at balik po siya sa kanyang basketball. At uh, kakain na po tayo ng pizza. Ah, sige.
Kain ka na.
So, talagang hindi ako kumain.
Kanina. Dito yung mga.